I am Lieutenant Colonel uh, Udgie Villan, former battalion commander ng thirty-third I B na kung saan yung kanyang area ay nasa, uh, kasama yung Rajah Buayan, Mamasapano, uh, Sultan sa Barongis, Datu Abdullah Sangki, Sarip Saidona Mustafa at saka Sarip Aguak. Prominent sa aking area ay yung Barangay Tukanalipao, Mamasapano, kung saan dito nangyari yung S A P forty-four incident, at saka yung Sarip Saidona Mustafa kung saan dito na uh, nakita, natagpuan yung tatlong uh, nag-deliver ng kambing na taga Batangas na kung uh, natagpuan sila na patay na. So isa sa mga uh, major challenges sa area ko ay yung uh, Rido incident na kung saan uh, kadalasan dito yung mga nagiging biktima ay yung mga community, yung, yung mga civilian. At uh, sa term ko, halos uh, umabot kami ng twenty-six na rido na ito lahat ay naayos namin. At isa dito sa mga masabi natin na pinaka-prominent din dito sa twenty-six ay yung rido na umabot mahigit forty-five years na uh, nung time ko ay halos na-convince ko yung mga both parties na makipagtulungan para matapos na yung kaguluhan dahil marami ng buhay na wala, marami na mga ari-arian yung nasira at uh, uh, apektado yung pamumuhay ng mga tao. So sa twenty-six na rido settlement na naayos namin, malaki yung nai-contribute para magiging peaceful yung area, lalo na yung area ng thirty-third I B na, na kung saan napakaraming mga, mga challenges kung uh, dahil kung hindi maayos kasi yung rido, apektado yung pamumuhay ng mga community, yung mga kabuhayan nila, so lalo maghirap yung mga tao. So isa ito sa mga pinagpukusan namin at uh, nai-contribute ng Philippine Army na para sa peace and development. At saka siyempre kung mayroong kaayusan sa seguridad, siyempre papasok na rin yan yung mga development o yung mga implementation ng mga programs ng ating mga local uh, uh, chief executive o yung ating mga civil authorities natin at saka other mga government agencies. So ito yung masabi namin na yung ating Philippine Army ay laging kasama, uh, hindi lang during sa mga security challenges, kundi magiging sa mga paglutas din ng mga suliranin sa ating community, lalong-lalo na, na nakakaapekto din sa seguridad ng ating mga mamamayan. Yan, sir.